Aba, sino yung magandang babae na yun? Napakaganda niya. Akalain mo yun. May mga nakatago pa palang magagandang babae dito sa probinsya. Kailangan ko siyang makilala. Mamang driver, para! Mukhang nag-iisa lang siya. Siguro naman sa gwapo kong to eh, hindi ako kayang tanggihan ng babaeng to. Teka nga, lapitan ko nga. Hi, kamusta? Mukhang nag-iisa ka lang ah. Ako nga pala si Rigor.
Ako si Lorena. Bago ka lang ba dito?
Oo. Natanong nga lang kita kaya bumaba agad ako ng bus. Napakaganda mo kasi, Lorena. Meron bang malapit dito na pwede kong tuluyan?
Marami banda doon. May mga nagpapaupa ng bahay para sa mga kagaya mong dayo dito sa lugar namin.
Ah, ganun ba? Mabuti naman pala. At least, malapit lang dito sa inyo. Para pwede kitang dalawin anytime. Okay lang ba? <laughs> Oh, anak! Kumain ka na ba?
Ah, Tay, nandyan na pala kayo.
Sino ka binata? Ah, ako ho si Rigor. Nakikipagkaibigan lang ho ako sa anak niyo. Hindi nakikipagkaibigan ang anak ko. Makakaalis ka na. Aba, gusto ko ng ganyang strict ang parents. Mas challenging. <laughs> Lorena! Lorena!
Rigor, anong ginagawa mo dyan? Baka makita ka ni tatay.
Okay lang. Basta makausap lang kita.
Kapag nakita ako ni tatay, siguradong magagalit siya sa akin. At pati ikaw madadamay.
Hindi ako natatakot sa tatay mo. Mas mahalaga sa akin yung makita kita at makausap ng ganito. Maaari ba tayong magkita bukas ng gabi? Ganito ding oras?
Pag-iisipan ko, Rigor. Matindi magalit ang aking ama.
Basta, maghihintay ako bukas ng gabi, Lorena. Unang kita ko pa lang sa'yo eh. Nabighani na talaga ako sa iyong kagandahan.
Nambobola ka na, Rigor. Ngayon pa lang tayo nagkakilala. Hindi nga ako sigurado kung mabuti kang tao.
Bakit, Lorena? Sa tingin mo ba mukha akong masamang tao? Itong ganda kong lalaki na to?
<laughs>
Hindi ka din naman mayabang, no?
Okay, sige. Basta, antayin kita doon sa may gitna ng palayan. Nakita ko, may kubo doon. Kapag hindi ka dumating, huwag ka mag-alala. Hindi na ako magpapakita sa iyo at manggugulo.
Bahala na, Rigor. Hindi ako mangangako. Sige na. At baka makita pa ako ni tatay.
Lorena, akala ko hindi ka na dadating eh. Sabi ko na nga ba, hindi mo din ako matitiis.
Hindi ko alam bakit hindi kita matanggihan.
Huwag kang mag-alala, Lorena. Hindi naman kita sasaktan. Ikaw lang ang mamahalin ko.
Salamat, Rigor. Ipagkakatiwala ko sa'yo ang puso ko. Ikaw pa lang yung unang lalaking minahal ko.
Nga pala, Lorena, uuwi na ako bukas ng Maynila.
Ha? Parang biglaan naman ata.
Matagal na din naman kasi ako dito, Lorena. 2 linggo na ako dito. Baka matanggal na ako sa trabaho kung hindi pa ako uuwi.
Pero, kailan ka babalik dito, Rigor?
Hindi ko pa alam eh. Siguro kapag may time ulit. May trabaho din kasi ako sa Maynila. Kaya hindi ako pwedeng magdesisyon kung kailan ko gustong bumalik dito.
Pero, paano tayo, Rigor? May nangyari na sa atin. Hindi mo ba ako pananagutan?
Ano ba, Lorena? Probinsyana ka nga. Natural lang naman na may mangyayari sa magkasintahan. <laughs> Basta, babalik ako dito kapag may time. Okay?
Rigor, parang awa mo na. Huwag mo akong iwan. <laughs> Rigor. <laughs>
Grabe talaga mga kababaihan sa probinsya. Masyadong makaluma at balak pa ata akong pikutin ng Lorena na yun. Eto, mukhang malayo naman na to sa lugar nila Lorena. Kaya hindi na niya naman siguro malalaman na nandito pa din ako sa probinsya nila. Aba, ayun, may paupahan banda doon. Tao po. Anong kailangan mo, iho? Eh, naghahanap ho ako ng pwede kong tuluyan pansamantala, Manong. Taga Maynila ho ako at isa pa akong vlogger. Balak ko ho sanang mag-vlog dito sa probinsya nyo. Aba, ganun ba, iho? Maganda yan para makilala naman ang kagandahan ng lugar namin. Sakto, may bakante akong paupahan ngayon. Halika, sumunod ka sa akin, iho. Aba, in fairness, malinis pati palengke nila.
Ay, naku mare. Alam mo ba doon sa kabilang baryo? May inatake na naman daw yung aswang. Eh di ba, matagal nang walang gumagambalang aswang dito sa atin.
Ha? Totoo ba? Alam ko, nakaraang taon pa yung last na may nabiktima ng sinasabi nilang aswang. Ano kayang nangyari? At bigla na namang nagkaroon ng balitang ganyan.
Tingin ko mare, baka dayo lang yon.
Nako, wag naman sana umabot pa dito sa atin. At ngayon pa lang eh, natatakot na ako. Aswang? Totoo ba yun? Eh, magandang araw po ate. Totoo po ba yung narinig kong may inatake yung aswang sa kabilang baryo? Pasensya na po sa pagtatanong ko kasi ngayon lang ako nakarinig na may aswang palang gumagala dito sa probinsya nyo.
Nako iho, taga Maynila ka siguro no? Totoo yung narinig mo. Katunayan, nung nakaraang taon, maraming kababaryo namin ang naging biktima ng aswang. Mabuti na nga lang at bigla itong nawala. Iniisip nga namin, baka dayo lang yung aswang dati na nanalasa sa amin at lumipat na ng ibang lugar.
Kaya iho, kung ako sa'yo, umuwi ka na sa inyo at baka mabiktima ka pa ng aswang na yon. Paborito pa naman ng mga aswang ang mga kagaya mong dayo.
Ah, ganun ho ba? Sige ho pala. Salamat ho sa paalala. Naku, ano ba yan? Bakit ba ako nag-aksaya ng magtanong pa sa mga yun? Eh mukha namang kwentong barbero lang yun. Aswang? Kalokohan. Sus! Ito lang talaga nagustuhan ko sa probinsya. Sobrang tahimik. Napakaaga matulog ng mga tao. Hindi kagaya sa Maynila. 24 hours walang tulugan. Aba, ano yun? Sino yan? Huwag kang magtago dyan sa likod ng sagingan. Baka kapag nilapitan kita dyan eh, masaktan kita. Makapasok na nga sa loob ng bahay at napagtitripan ako. Oh, Rigor, maaga ka atang nagising. Mang Emong, maaga ho kasi akong mag-iikot para marami ho akong magawa sa video para sa content ko. Ah, ganun ba? Sige iho, mag-iingat ka. Salamat ho. Sige po, alis na po ako. Mukhang marami-rami rin akong nagawang video ngayon ah. Kailangan ko na itong i-edit para pag uwi ko sa Maynila, eh ipapasa ko na lang. Ha? Ano ba yung ingay na yun? Parang may kumakalubog sa bubungan ko. Hoy, lumayas ka dyan sa bubungan ko. Kung ayaw mong akyatin kita dyan at baka hindi ako makapagpigil, eh masaktan kita. Ha? Ano yun? Parang mukhang halimaw. Hoy! Umalis ka dyan! Wala kang karapatang manggulo dito sa lugar ko. At lalo na sa bisita ko, baka malintikan ka sa akin. Mang Emong, mabuti ho at dumating kayo. Mukhang natakot sa inyo yung kung sino mang siraulo na yun. Parang tingin ko, naka-costume ata eh. Nakakatakot kasi yung itsura. Huwag ka mag-alala, Rigor. Hindi na babalik yon. Takot sa akin ang mga taga rito.
Dahil alam nila kung ano ang kaya kong gawin. Eh bakit ho kaya naman ako tatakutin ng mga yun? Kung naniniwala lang ako sa aswang, iisipin ko na aswang yun eh. Kasi nakita ko, sumilip siya mula sa butas ng bubungan. Nakakatakot ang itsura. Nako, Rigor, wag mo na isipin yun. Baka yung mga tambay yun dyan na walang magawa. Napagtripan ka siguro dahil alam nilang dayo ka. Okay lang, Mang Emong. Total, paalis na ho ako bukas. Natapos ko naman na ho yung sinadya ko rito. Uuwi ka na? Oho. At kailangan na ho ako sa aking trabaho. Ah, ganun ba? Ay sige, hahayaan na muna kitang makapagpahinga at gabi na din naman. Sige, uwi na ako. Ay sige po, Mang Emong. Salamat ho sa pagtulong niyo sa akin para mapaalis yung nanggulo na yon. Walang anuman, iho. Magandang umaga, Rigor. Mukhang ready ka na sa iyong pag-uwi ha. Hindi na ba kita mapipigilan? Eh hindi ko nabanggit sa'yo na fiesta mamaya dito sa baryo namin. Baka gusto mong dumalo para maidagdag mo dyan sa mga ginagawa mong video. Masaya yon. Siguradong matutuwa ka at marami ding kadalagahan na magaganda doon. Aba, okay yan ah. Sige ho, punta ako mamaya. Bukas na lang ho pala ako uuwi ng Maynila. Mabuti naman, iho. At pinaunlakan mo ang aking paanyaya. Maraming salamat, Rigor. Sige, alis muna ako at tutulong ako sa pag-aayos para dun sa fiesta mamayang gabi. Sige po, Mang Emong. Sabihan niyo na lang po ako mamaya kung anong oras po ako pupunta. Sige, iho. Aba, mukhang marami ng tao ah. Nako, mukhang masaya to ah. <laughs> Ayun, may mga magagandang babae dun. Teka, lapitan ko nga. Hi, kamusta kayo? Ako nga pala si Rigor. Ang susungit naman ng mga ito, ni hindi man lang ako pinansin, nilayasan pa ako. Di ko kayo kawalan mga babaeng pakipot. Huh.
Rigor, halika. Dito ka maupo.
Lola, paano niyo ako nakilala?
Aba, iho. Vlogger ka, di ba? May cellphone din naman kami dito sa probinsya. Kaya may alam din kami sa nangyayari sa mundo.
Aba, sikat na pala ako. At kahit matanda na taga-probinsya, kilala ako. <laughs> Rigor, halika dito sa gitna at magbibigay lang kami ng pugay sa'yo sa pagpapakita mo ng kagandahan ng lugar namin sa buong mundo. Sana eh, maisama mo ito sa iyong video. Nako, Mang Emong, nakakahiya naman ho. Nako, Rigor, ganito talaga kami sa mga taong dumadayo sa aming lugar. Ginagawa namin silang espesyal na bisita. Ako na muna hahawak ng kamera mo, Rigor. At ako na bahala kumuha ng video mo. Ha? Ah, ganun ba? Sige, pakiingatan na lang ha. Medyo mahal din kasi ang bili ko dyan sa camera eh. Okay, sige. Ako nang bahala. Iingatan ko to. Sige. Piringan niyo siya para sa isang sorpresa. Ha? Kailangan pa ba yun, Mang Emong? Oo, Rigor. Dahil may sorpresa kami sa'yo.
Sige na, pagbigyan mo na kami. Sige na nga, Mang Emong, at baka magtampo pa kayo sa akin eh. <laughs> Rigor, ito, balato namin sa'yo. Isang babae, bago ka umuwi sa inyong lugar. Huwag mong bibitawan yan, at baka makawala pa. Oo naman, Mang Emong, hindi ko na talaga bibitawan to. Basta, siguradong magandang babae to ha. <laughs> Oo naman, Rigor. Hindi kita bibigyan ng hindi magandang babae. Oh, paano? Pakitanggal na ang piring sa mata ni Rigor. Ha? Lorena? Anong nangyari sa'yo? Ano to? Bakit ang lamig ng katawan niya? Mga siraulo ba kayo? Patay na to ah! Bakit niyo ipinatong sa akin ang isang bangkay? Ah! Oo, Rigor. Tama ka. Isa na ngang bangkay ang apo ko na si Lorena. Iniwan mo pagkatapos mong pagsawaan. Pagkaalis mo pa lang, ay agad siyang nagpakamatay. Dahil hindi niya matanggap na iniwan mo siya nang ganun-ganun lang. Teka po, apo niyo si Lorena? Pero, paano ko naging kasalanan? Eh, ginusto din naman niya ang mga nangyari sa amin. Grabe ang kasalanan mo, Rigor. Alam mo bang, matagal na kaming nananahimik dito. Pero dahil sa ginawa mo sa aking apo, ay binigyan mo na naman kami ng dahilan para maghasik ng lagim. Anong ibig niyong sabihin, Mang Emong, na maghasik ng lagim? Oo, Rigor. Lahi kami ng mga aswang. Pero pinilit naming manahimik at mamuhay na parang tao. Nag-alaga kami ng mga hayop na maaari naming maging pagkain para hindi na kami makapambiktima ng mga tao. Pero dahil sa ginawa mo, tinuruan mo kami uling maging masama. Dapat matagal ka nang nawala kung hindi ko lang pinigilan ng tatay ni Lorena. Gusto ka nang lapain ang buhay ng anak ko, pero pinigilan ko siya dahil gusto ko mas mahirap ang ipataw na parusa sa'yo. Sige, subukan niyo akong galawin at siguradong makukulong kayo. May ebidensya ako. Naka-live yung camera ko, kaya makikita ng buong mundo ang gagawin niyo sa akin. At sigurado ako na pupuntahan nila kayo dito para ubusin ang lahi niyong mga aswang. Hindi kami tanga, lalaki. Dahil kanina ko pa ito pinatay. Pagkaabot mo pa lang sa akin. At sa palagay mo, makakauwi pa ba tong camera mo sa inyo? <laughs> Dahil sa ginawa mo sa aking apo, ay ipaparanas namin sa'yo ang dobleng sakit na naranasan ni Lorena sa panloloko mo sa kanya. Parang awa niyo na, Mang Emong. Humihingi ako ng kapatawaran sa nagawa ko kay Lorena. Huli na ang lahat, Rigor. Hindi mo na maibabalik ang buhay ng apo ko. Sige mga kasama, pumila kayo at isa-isa kayong kumutay sa kanyang kalamnan para maramdaman niya yung sakit na ginawa niya sa aking apo.
Huwag! Huwag kayong lalapit! Mang Emong, parang awa niyo na! Patawarin niyo ako! Huwag! Ah!